Isang masayang araw po. Ang ating mga kambing ay nakaabang muli dito sa gate. Naghihintay pong makalabas para sa labas mangain ng damo. Tuyong-tuyo na po ang damo dito sa Pampanga. Yan po nakikita niyo yung berde-berdeng natitirang yan ay hindi nila kinakain mga damo. Kaya yan na lang po ang natira. So pagagalain po natin, hintayin lang natin may magbabantay maya-maya. So dito po muna ulit tayo sa may sampalok mag-umpisa. Narito po yung ating mga sampupang inahin. At dito naman po sa gilid ay yung ating mga palakihin. Ayan po yung mga ating naiwin na or naiwalay na galing po sa Sampaloc Pen. Alak pong lahat ni third ang mga yan. At tatlo po sa apat nating QB Crossberg ay nakaanak na rin. So kasama po dyan yung anak nung dalawa. Yung pong isang QB Crossberg, yung pa po yung iba, ay yung mga biik na lang niya ang natitira dito po sa loob ng ating Sampaloc Pen. Palit lang po ng footwear pagpasok. Kahit na may construction tayo dito, ganun pa rin po ang ginagawa. So yan po ang pakainan. Yun po ang magiging painuman. Natigil po muna yung gawa rito. Pinauna ko po yung dun sa paglalagyan natin ng mga dumalaga. So yan na lang po ang natira nating mga biik dito. Yan po ang huling batch ng mga biik. At yan po ang kanilang mami na QB Crossberg. Yung isa pa po nating QB Crossberg dito ay hindi pa nagbubuntis. Ayun po siya. Siya po yung mule foot. Kaya baka po masintensya na rin yan pag hindi pa rin siya nakuhang magbuntis, gawa ng nakaanak na po itong pinakahuli nga natin. Kung naging problema lang po sa pagkakalipat ni 30 ang problema, ay dapat nabuntis na rin siya, halos kasabayan po ng isang ito.
Ha? So, babantayan po natin yung mule foot na QB crossbreed natin yan. At kung talagang hindi po siya magbubuntis ay i-out na natin. So yan po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc. Ito pong mga biik na ito ay malapit na rin nating awatin. Nagpapadede pa po yung inahin kaya hindi ko pa inaawat. Kasi po ako ay hindi nasunod sa edad niya ng baboy sa pag-aawat. Pag nagpapadede po pa yung inahin, usually inahayaan ko, parang self-weaning po. Pag dumapa na yung inahin at ayaw na pong magpadede, inaalis ko na po yung mga biik niya at by that time po ay malalakas na rin kumain. So yan po, may 40 plus po tayo dito. Yun po mga anak nung QB Crossbreed, nilagyan ng tanda nila Mar. Yun po ay pipiliin natin yung mga babae para maging replacement gilts. Para po meron tayong bagong bloodline. Sa boar line naman po, hindi na ako magtitira. Hahanap po tayo ng ibang boar uli sa labas na para po makapag-infuse pa tayo ng ibang lahi sa ating mga alaga. So silip naman po tayo doon sa ating consolidated pen. Ito po yung ating kambing naman na successfully nakakapag-raise ng kanyang triplet. Madalang po ang triplet sa kambing na nabubuhay. So, hindi ko pa na po naikonsulta yung kanyang dede. Magang-maga po yung isa, halos walang gatas yon. Pero yun pong normal niyang dede ay supisyente ang lumalabas na gatas para buhayin yung tatlo niyang kits. Tatlo niya pong baby. Yung pong mga tupa, nakapagkapon kami kahapon, kaya next time po ay susubukan ko namang magkapon sa ating mga kambing. Nagpapatingin po ako ng emasculator, mas safe daw pong ganun magkapon ng kambing at tupa. Para po wala, iwas tayo sa inbreeding at mas mabilis pong lalaki ang ating mga alaga.
So yan po, may bagong stock ulit tayo ng soya. Dumating po nung Friday afternoon yan. At 12 drum po ang nasidlan namin ng 70 bags. Meron pong natirang 4 bags na hindi na naisilid at alanganin po. Kaya yun ay aking ipinapakain na. Yung pong nakahiwalay na drum na yon, part nung last delivery. Magti 3 weeks old na po yan. Pag 3 weeks po, at saka ko pabubuksan. Titignan ko po ang quality nitong ating soya na galing Cavite. Ano ang sitwasyon niya after na stock ng 3 weeks. Kasi marami po ang nagtatanong kung gaano katagal na i-stock ang soya. At ang lagi ko nga pong sagot doon, depende po sa quality. Kasi po may nakukuha akong soya na after 3 days lang, may amoy na. Meron naman pong mga soya na kamukha po niyan, hihintayin natin mag 3 weeks kung maayos pa rin. Ito po yung inahin na naipakikita ko sa inyo. Umanak po siya doon sa kantong yon. At 5 po ang kanyang naging biik. 2 po yung mahinang mahina at yan po, 3 ang buhay. So candidate na po for culling ang ating inahin na ito. Marami na po ang talagang matanda sa ating mga inahin dito. 5 years or more yung iba po nating inahin dito. Meron naman pong medyo bata pa. Kamukha po nitong nakapwesto ngayon sa dating pwesto nito. Yan po si Kalinga. 10 po ang kanyang anak ngayon. Yan po, puro malalakas at kanyang akay pa rin. Kaya yan po si Kalinga ay safe from culling. So yun nga po ang plano. Galing dito sa kulungan na ito, itatawid lang po natin dyan sa tawid bakod. Tawid po ako doon para mas kita ninyo yung area. Ito naman po ang ating mga tupa. So sa 8 po nating tupa, 6 na ang umanak. Yan pong itim na yan, nakapun na. Yan pong mga puti. Yan pong may brown, ang hindi natin kinapon, babae po yan.
So anim po ang ating mga tupa. Yung pong maliit na yon, na puti, na itim ang ulo, ay hindi rin natin kinapon, babae rin po yon. The rest po ay nakapon na. Yung nakatagong yon na medyo abuhin, yung pong puting yon, yung isang puti na makapal ang balahibo, at yan pong itim. Kahapon lang po namin kinapon, parang wala na po silang ibang nararamdaman at maliliksi pa rin. So ito po ang ating consolidated pen. Yan lang po ang bakod. So dito po namin sila patatawirin. At itong ating mga alaga naman na nandito, tulad ng nabanggit ko ay itatawid na po natin doon sa kabilang kulungan naman. Hahatiin po natin yung large breeding pen at doon natin itatawid ang 16 nating dumalaga na naririto na may kasamang isang bulugan. So tatawid po sila rito, kaya po natigil muna yung gawa namin sa Sampaloc, gawa ng mas kailangan po naming maitawid na ang mga dumalagang ito para po makapagtawid kami ng mga inahin na safe naman po na hindi mag-aaway-away ang ating mga alaga. Lalo na po may mga kasamang biik ang ating mga inahin pagtawid dito. Kaya po yung painuman para sa biik dito po sa kanilang paglalagyan ang siyang pinauna kong ipagawa kay Lito. Sabi ko, itigil na po muna yung paggawa doon at unahin na ito. Total, dito naman po, ayan, may pakainan na tayo. Ang kulang lang po natin dito ay bakod dito sa unahan at bakod po dito galing sa gate, papunta po dun sa bakod ng farm, dyan po sa ilalim ng balite. Kaya po yung mga poste ay inihanda na namin dito. Yan po, nakalatag na ang ating mga poste. So babakuran lang po namin ito. Galing po sa gate na yan, didiretso po dito sa may gilid ng balite, dadaan po dyan sa may nakahigang window grills. So mahahati po ang ating dating large breeding pen. Dito po tayo nagkaroon noon ng 54 inahin at 3 barako. Unfortunately po ay tinamaan din nga ng ASF ang pen na ito. Kaya yung mga malalakas na baboy noon ay siya naming pinalakad at itinawid po dito lang sa tabi.
Ito po ang naging nating original area ng consolidated pen. Kasi po, yung baboy galing dito sa large breeding pen at yung mga nag-survive po galing dun sa ating sampalok ay dito ko pinagsama-sama. Dati po ay taniman natin ito ng napier at madre de agua. So ito po yung ating lumang inuman ng mga inahin at yan naman po yung bagong gawang inuman para po may water source ang ating mga biik. Kaya yan po ang aking ipinaunang ipagawa kay dito. So ganun ang mangyayari po. Babakuran lang namin ito. Lahat po ng mga baboy, 17 heads po sila kasama yung ating bulugan, ay patatawirin namin dito. At yung mga manganganak po na hindi na pasado ang magiging quality dahil sa mahina na pong mag-alaga o kakaunti na ang nabubuhay sa kanilang mga iaanak na biik, ay dito naman namin itatawid. Hanggang sa maawat po ang lahat ng kanilang mga biik at ready for cull na po noon ang ating mga inahin. So yan po ang ating magiging gawain dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.